Bang! Konohamaru Sarutobi, pinalagan na nga itong si Matsuri gamit ang dalawang Giant Rasengan. Pero teka muna, papaanong nagawang makawala ni Konohamaru sa pag-ipit sa kanya ni Matsuri? Yodo na donut ng Iron Sand ni Ryu. Nako po, yari ka ngayon girl. Mitsuki at Araya, nadali at nabihag nga nitong ni Ryu. Yari na naman tayo dito mga sir. Pero dahil nga sa mga bagay na yan, eh dito nga nagkaroon ng magandang balita at ito nga ang muling pagbubukas ng Mangekyo Sharingan ni Sarada. Sheesh! At syempre hindi lang ito basta pinakita guys, dahil nireveal na rin dito ang abilidad ng Mangekyo Sharingan na to. At ang abilidad nga nito ay sadyang nakakapangilabot nga mga parekoy. Dahil nang masaksihan nga ito ni Ryu, eh talagang natakot nga ito at nagulat sa kanya nakita. Men, yari ka ngayon! So ilan lamang yan sa mga kaaya-ayang pangyayaring naganap dito sa Boruto 2 Blue Vortex Chapter 20 Full Chapter. And tara mga sir, umpisahan na natin! At ang cover page nga natin para sa chapter na ito ay si Konohamaru Sarutobi. At nagpatuloy nga ang kwento sa isang panel na pinapakita na si Matsuri ay pinupuluputan na nga o iniipit na si Konohamaru. Na sinasabi nga ni Matsuri na masyado na nga daw maingay si Konohamaru sa kakasigaw, kaya baka baliin na nga daw ni Matsuri ang leeg ni Konohamaru para manahimik na nga daw ito. So habang paunti-unting nilalamon nga ni Matsuri itong si Konohamaru, eh dyan nga din ay biglang naalala ni Konohamaru yung mga sinabi sa kanya ni Shikamaru na kaibiganin nga daw nila ang mga Shinju at kunin at paamuhin nga daw nila ang mga nilalang na to, habang ang mga ito nga daw ay mga inosente pa. Kaya sa mga bagay na yan na mga naalala ni Konohamaru, eh dito nga ipinaalala niya kay Matsuri na yung patungkol sa pag-uusap nila na kung tatapusin na nga daw kasi siya ni Matsuri ngayon, eh hindi na nga daw mararanasan pa ni Matsuri ang mga ganitong klase ng pag-uusap. Nasagot naman sa kanya ni Matsuri na oo, tama naman daw si Konohamaru. Masaya nga daw ang bagay na yon. Pero sa kabilang banda, kaalinsabay naman daw yun, eh mukhang nakakapangilabot nga daw ang ganong pakiramdam. Dahil nga sa ganong pakiramdam, eh nawawala nga daw sa katinuan itong si Matsuri. Kaya para sa kanya, eh mapanganib nga daw itong si Konohamaru dahil nabaliw nga daw siya dito. At yun nga daw ang naging klarong bagay sa kanya. Dahil ang defensive instinct nga daw ni Matsuri ang nagdidikta sa kanya na agad nga daw itumba yung mga bagay na nagiging panganib sa kanya. Kaya pakiramdam nga daw ni Matsuri na parang may nag-uutos sa kanya na lamunin nga daw si Konohamaru. At kaya nga sa bagay din yan ay dito nga makita natin guys na talagang tinutuhog na nga si Konohamaru sa kanyang likuran at unti-unti na ngang dumadanak yung dugo nito. Yes, ang sakit niyan men! Sumisigaw na nga si Konohamaru dito. At syempre ang next panel dyan mga pare ko sa kabilang banda, bakbakan na nga dito. Windstyle Sandstorm Blast! Ayan na! Bang! Sa bayan at palitang mga atake, ang pinakawalan nga nitong nila Mitsuki at Araya laban kay Ryu at si Ryu laban kay Mitsuki at Araya. 2v1 to mga sir! Barabababang bang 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 bang! Pero sa kabilang banda, sa kasamaang palad, ang naging resulta nga ng bakbakan na 2v1 na to, eto ngang sila Mitsuki at Araya ay nadali nga ni Ryu. GG yung dalawa mga pare. At kaya nga nang madali sila ni Ryu dito, eh sumigaw nga dito si Araya na umiwas na nga daw o umalis na nga daw sila Yodo at Sarada at iligtas na nga lang daw nila ang kanilang mga sarili. Nasabat naman dito ni Ryu na hindi nga daw niya hayaan ng bagay na yon na makawala o makatakas na nga lang daw sila Sarada at Yodo ng ganong kadali. Kaya sa bagay din yan ay dito na nga sinabi din ni Ryu na sabihin na nga daw nila Sarada at Yodo kung nasaan nga daw si Boruto at ang kanyang katulong At pag ginawa nga daw nila Sarada at Yodo yon, eh hahayaan na nga lang daw sila ni Ryu na makatakas. Nasabat naman dito o sigaw naman dito ni Mitsuki na wag nga daw silang makinig kay Ryu dahil kahit gawin daw nila ang bagay na yon, eh papatayin pa nga daw sila ni Ryu. At syempre dahil nagkaipitan na, eh dito na nga pinipilit ni Yodo si Sarada na sabihin na nga daw nito na kung nasaan na nga ba daw si Boruto. Sabihin na nga daw ni Sarada kung saan nga ba daw nagtatago si Boruto dahil pag di nga daw nila ginawa yon, eh tatapusin nga daw sila ni Ryu. Nasagot naman sa kanya ni Sarada na wag nga daw tulonggis itong si Yodo mag-isip at wag nga daw siya makinig sa sinasabi sa kanya ni Ryu dahil nga pawang kasinungalingan nga daw ang mga bagay na yon. Kaya hindi nga daw sasabihin ni Sarada kung nasaan nga ba daw si Boruto. Hindi nga daw siya magsasabi ng kahit impormasyon patungkol kay Boruto at hindi nga daw niya magagawang magtaksil alang-alang lamang sa kanyang buhay. Lalo't naalala nga din kasi ni Sarada yung sinabi sa kanya ni Sumire na dahil nga din kasi kay Boruto eh nandito pa sila sa mundo at malayang nakakagalaw at nabubuhay. Pero dahil nga hindi naman maintindihan ni Yodo yung mga bagay-bagay patungkol kay Boruto, na nagtataka nga daw siya na bakit ganun na nag-i-stick pa sila sa isang rogue ninja o isang rebeldeng ninja na si Boruto. Bakit nga daw pinoprotektahan pa nila Sarada si Boruto na isang klaseng rebeldeng ninja? Pero kung saguyin naman daw, eh nauunawaan naman daw ni Yodo kung bakit nga daw nagkaaganon. Dahil sa kabilang banda nga daw, eh ganun nga din daw si Shinki kay Yodo na isang maarugang lalaki na lagi nandyan sa kanyang tabi na maaasahan kahit na maraming kontra o nagagalit sa kanya. Kaya naunawaan na nga daw ni Yodo yung nangyayari kay Sarada kung bakit nila pinoprotektahan si Boruto kahit ito ay rebeldeng ninja. Then syempre mukhang napahaba nga ang usapan ng dalawang to, eh kaya nga dyan isumabat na nga din itong si Ryu, nakamusta na nga daw itong dalawa at pwede na nga ba daw niyan tapusin sila Sarada at Yodo? Nasagot naman dito ni Sarada na teka muna daw dahil nga hindi nga daw nila alam o wala nga daw silang idea patungkol kay Boruto. Na siyang naintindihan naman agad dito ni Ryu na mukhang gusto nga daw makipagnegosasyon dito nila Sarada at Yodo. Nasagot naman dito ni Yodo na maliban na nga lang daw kung madali itong kausap si Ryu dahil maaari nga daw ibigay ni Yodo ang kanyang sarili at tutulungan nga daw niya si Ryu gamit ang kanyang detecting abilities na ang magiging kapalit nga daw niyon ay pakakawalan nga daw ni Ryu sila Mitsuki, Araya at Sarada. So mukhang nakipagnegosasyon nga dito si Yodo mga parekoy. Handa siyang isakripisyo ang kanyang sarili alang-alang sa kanyang mga kasama. Sheesh! At ang kasunod na panel nga dito mga sir, ay bumalik nga ang eksena dito kay Konohamaru at Matsuri. At dito nga pinapakita na lumabas nga ang mga luha ni Matsuri sa kanyang mga mata na sinasabi na ano nga ba daw ang bagay na to? Ano nga ba daw ang tawag sa mga bagay na to na lumalabas sa kanyang mga mata? Nakalinsabay pa nga ng pagtibok ng kanyang puso ay naririnig nga daw niya na tinatawag ni Konohamaru ang kanyang pangalan. Kaya nga ang sigaw dito ni Konohamaru na mukhang nakakaramdam nga daw si Matsuri ng kalungkutan na ibig sabihin nga daw na mukhang hindi nga daw gustong tapusin ni Matsuri ang buhay ni Konohamaru. Kaya sa bagay din yan ay dito na nga sinabi ni Konohamaru na maaari nga ba daw hawakan ni Matsuri ang kanyang mga kamay. Lalo't ganun din naman daw kasi ang ginagawa ng may espesyal na relasyon. At sa bagay din yan na magkahawak na nga ang kanilang mga kamay dito, eh dito na nga muling pumasok sa isip ni Konohamaru ang mga sinabi sa kanya ni Shikamaru na kapag nakuha na nga daw ni Konohamaru ang loob ng mga nilalang na to, eh matapos nun eh traidorin nga daw nila ang mga nilalang na to. At kaya sa bagay din yan ang next panel dito mga sir, heto na!
Boom! Wasak nga ang kamay dito ni Matsuri na siyang pinanghawak niya sa mga kamay din ni Konohamaru. Nagkawasak-wasak nga ito sa pamamagitan ng dalawang Rasengan na ginamit o pinalabas ni kumparing Konohamaru. Bang! At kaya sa discarding niyan, eh dyan na nga nagawang makawala uli ni Konohamaru sa pagkakaipit o pagkakapilipit sa kanya dito ni Matsuri. Pero hindi pa nagtatapos yan guys, dahil nga namatamaan nga si Matsuri ng dalawang malaking Rasengan dito. Nang tumilapon nga si Matsuri, eh bigla nga itong nakagawa ng kanyang ganting salakay na papunta o paparating na nga agad kay Konohamaru. Na kaya sa pangyayaring yan, eh dito na nga sinasabi ni Jura na dahil nga daw sa pagmamahal o love, eh kaya ang nangyari nga daw kay Matsuri, eh napigilan pa daw ito sa paglabon sa kanyang target at ang nangyari ay bumaliktad at nagawa pa nga daw nito na makalikha ng masakit na counter attack. At ang kasunod naman na panel dito mga pare ko ay bumalik nga ang eksena kay Ryu na dito nga ipinapakita rin na tinuhog na nga nito si Yodo. Na sinabi nga ni Ryu na okay na nga daw yun at salamat kay Yodo. Okay na nga daw yung mga offer nito o yung mga negotiation nito. Lalo't hindi nga daw nagustuhan ni Ryu ang bagay na yon na parang minamaliit nga siya na ito na kaya kapag kinakausap nga daw siya ng ganon eh mabilis nga daw nagagalit si Ryu. Kaya ayan, naging resulta, dapa si Yodo. Pero kalinsabay niya, nang puntahan nga agad ni Sarada si Yodo, eh bigla ngang may gumapang agad na mga Iron Sand sa katawan dito ni Sarada na sinasabi pa nga dito ni Ryu na gagawin nga daw niya silang mga puppet. At syempre habang nakadapa na nga dito si Yodo, eh may mga ilang bagay pa nga na isinaysay siya dito kay Sarada. Tulad ng kanyang sinabi na hindi nga daw niya sigurado kung ano nangyayari ngayon, pero malinaw nga daw sa kanya ang isang bagay at kanyang naririnig daw na maayos na ito nga daw si Sarada ay mukhang hindi nga daw niya kilala ang kanyang sarili. Na yung pakiramdam nga daw ni Sarada na gusto na itong maging malakas, pero sa kabilang banda naman na mukhang pinagdududahan nga daw ni Sarada ang kanyang sarili, na kaya ang nangyayari ay mukhang nag-hold back nga daw o nagpipigil nga daw si Sarada na mailabas nga daw nito ang kanyang natatagong kapangyarihan. Which is yun nga din ang sinabi sa kanya ni Boruto noon, na yung sinabi sa kanya ni Boruto noon na allowed naman daw siyang gamitin ng kapangyarihan yon, lalo't kung kinakailangan. Na yun nga rin yung ibig sabihin dito ni Yodo na bakit nag-hold back nga daw itong si Sarada, na pwede naman daw kasi ilabas o gamitin na ni Sarada ang kanyang natatagong kapangyarihan, lalo't kung gagamitin ito sa magandang paraan. At mas lalo pa nga daw kung gagamitin niya ito sa isang espesyal na tao upang maprotektahan nito ang isang buhay. At kaya sa bagay din niya na dito na nga nag-umpisa na muling magbukas ang Sharingan ni Sarada. Nakalinsabay naman niya na habang nagsasalita nga dito si Ryu, eh bigla nga itong napatigil sa kanyang mga sinasabi at ito nga ay nagulat sa kanyang mga napansin dahil nga ang kanyang mga Iron Sun ay unti-unti nga naglalayuan sa kanya. Na siya nga ipinagtataka nga rin dito nila Mitsuki at Araya na unti-unti nga nagtatanggalan ang mga Iron Sun na nakapalibot sa kanilang katawan. Miski ang kunay na hawak ni Sarada na pinahawak sa kanya ni Ryu gamit ang Iron Sun ay na out of control na nga rin at nalaglag ito sa lupa. Na siya nga ipinagtataka talaga dito ni Ryu na kanyang sinasabi na ano na nga ba daw ang nangyayari sa kanyang mga Iron Sun at bakit nga daw nagtatanggalan ito sa kanilang mga katawan. So dahil nga sa mga pangyayaring yan at sa mga bagay na yan, eh ang next panel nga dito mga pare koy ay heto na.
Isang uri nga ng pabilog na bagay ang nabuo sa ere at itong bagay ngang ito ang humihigop sa mga Iron Sun ni Ryu. Kaya nga dito'y napasabi si Mitsuki na wala na nga daw ang mga Iron Sun na pumipigil sa kanilang paggalaw. Ano nga ba daw ang nangyayari at bakit nga daw naiipon sa isang lugar ang mga Iron Sun ni Ryu? At mukhang ang mga ito nga daw ay hinihigop. At kaya sa bagay din yan, eh dyan nga nagulat ng husto itong si Ryu at nanglaki ang kanyang mga mata dahil nga walang duda na yung kanyang mga Iron Sun eh talagang hinihigop sa isang lugar. At kaya ang next panel dito mga sir ay heto na ang Mangekyo Sharingan nitong ni Uchiha Sarada. Sa wakas, heto na muling pinakita ang Mangekyo Sharingan ni Kumaring Sarada. Dahil nga huling beses na pinakita din ito, eh dun bago magtapos ang last chapter ng Boruto Naruto Next Generations. Eh dyan sa part na yan, nang i-request nga niya kay Sasuke na tulungan nga daw nito si Boruto, eh dyan nga din nagbukas ang Mangekyo Sharingan nitong ni Sarada. Men, ito yung pinakamatinding Mangekyo Sharingan na nakita natin ngayon, no? Kasi parang may pagkakahalintulad nga ito sa Mangekyo Sharingan ni Obito na Kamui, na kaya nga na itong higupin yung mga bagay-bagay o kahit buhay na bagay. Pero nga as of now, eh ayan pa lang ang pinapakitang abilidad ng Mangekyo Sharingan ni Sarada. Eh sa ngayon din, masabi din natin na maaari mas maging matindi pa nga ito sa mga nagdaang Mangekyo Sharingan ability na nakita natin sa Naruto era hanggang sa Naruto Shippuden. Dahil nga katulad din ng sinabi ni Kakashi na lagi nga daw magagawang malampasan ng bagong henerasyon ang nagdaang henerasyon. So hanggang dito nga mga pare ko ang ating full review para sa Boruto 2 Blue Vortex Chapter 20. See you in the next chapter guys na mas malaman pa natin kung ano nga ba talaga yung pinakakayang gawin ng Mangekyo Sharingan nitong ni Uchiha Sarada. Hanggang dito tayo mga sir, maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe palagi. Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.